Bubutasin daw. Hindi binutas ng mga kasama. Doon dumaan sa malayo. <laughs> Sila talaga taga-butas eh. <laughs> Ibig sabihin, doon kayo galing kanina, hindi dyan. Kayo ang lumipat lang dito.
Talagang kami lang dalawa ay hila.
Ah, dalawa lang kayo hila dito. Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kaagri. Ah, bumabagyo na. Wala lang ang pasok yung ano, signal number one na kami mga kaagri. Wala nang pasok yung mga anak ko. Pinauwi na ng school. Kaya yung mga tao dito, kahit umuulan, pinagigik na. Ayan mga kaagri. Sinisave na lang yung kayang save. Tapos, kaya lang, murang presyo na yung... Pero at least, may makuha pa yung mga magsasaka natin, mga kaagri. Yan na, Team Hitler, kasama natin mga kaagri. Wala lang intro, intro. Let's do it. Ayan si The Veterans. Si Stop Ball. Si Junior Baby Boy. At saka si Cowboy. Si Hitler, ando, nakahila na eh. Naunang humila ay sila bagong dating. Kaya hihila na sila. Do it, do it, do it, do it. Do, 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 do. <clears throat> Yung kabila, kasama pa yung kayamang. Ha? Kaya lang, umuulan na, no? Sana mag-iik pa. Oh. Hanggat kaya, no? Mga kakri, hanggat kaya, pe percent. Eh yun, yung kumikik daw, sino? Sa inyo rin dapat yon. Naibigay nyo. <laughs> Ang bihira, tapos nakatambay kayo ngayon. <laughs> Ay, tumatapon. Yan. <clears throat> Tapos na isa, mga kakri, tara, sundan na natin. Yan.
Eh, ba't di titibay eh, alam niya may bagyo na. <laughs> Siguro naranasan niya na na walang naisave. Nagtipid eka, tapos eh. Eh yan. Pa-dryer ko man yan.
Oo ah.
Di ba? Nakasako na yan. Kaysa yung mauulan dyan, biglang bumaha na naman. Malakas yata yung bagyo eh. Mamayang gabi na dating eh.
Ha?
Mamayang gabi na dating. Wala nang pasok yung mga bata. Pinauwi na yung anak ko, signal number one na tayo. Kaya nagaganyan. <laughs> Wala ka bang alam? <laughs> Ang bihira ka naman, hindi naman yata nakikinig ng balita eh.
Eh, patay yung radyo. Anak. Walang baterya eh.
<laughs> Wala ka naman pala alam sa mga bagyo-bagyo. <laughs> Hindi ka pa naghahanda, baka mamaya eh. <laughs> Ha? Eh, sir ka na. Hindi ko, hindi mo ka ako alam yung <laughs> Hitler, wala pa! <laughs> Yabang nga ni. Ay, alipungahin. <laughs> Yan ang kuyaman ko, alipungahin. Hindi pwede. <laughs> Ha? <laughs> Ihatid ko muna itong dalawa. Abutan ko pa yan eh. Ihatid ko muna itong dalawa rito sa pag ano. Abutan ko pa yan si Stop Bull. <laughs>
Ah, ni Kapirina, dalawa lang kami.
Dalawa lang kaya. <laughs> Oo nga, sabi sa akin. <laughs>
Tatlong nila.
Nagre-reklamo na siguro yung dalawa daw. <laughs>
Eh, ito nga lang yun.
Oh, ay may daan na dito. Oh, magilis na yata yung bulo ah. Susuwagin ka niyan, bahala ka. Ayaw, hindi pa masyado marunong. Yung kalabaw. Ayun o. <clears throat> Tapos stop ball mga kagli.
Ay, ala, yung nakuha mo kami, ala pa.
Eh hindi, antayin mo naman konti ha. Sa live, andun yun.
Unang hanap.
<laughs> Sa live, andun!
Sa live.
Ano ba yung una kong pinuntahan nun? Iba kasi pamaga doon. Kunyari, galing ako dito.
Oo.
O lilipat ako doon. Pero malapit na lang.
Sino yung una mong kuha? Anong tropa niyon?
Ano nga ba? Nakakalimutan ko. Ano nga ba yun? Pero bukas lang lalabas na i-reels mo eh. The Veterans, tsaka tsaka mapagmahal na amo. Yeah.
Panood ng T V pare okay laki, ganyan laki.
<laughs> Napanood yung ano?
T V pare okay.
Eh doon talaga yung YouTube sa T V.
Search ako ng search alam lumilitaw. Team ano ba yun? Team.
Ano nga bang team yung una ko sinamahan nun? Pindutin mo lang yung pagkasunod-sunod. Pang-ipang.
Pinipindot ko nga ayaw lumitaw.
Kahapon. Sa Team Bahog ako nun eh. Noon eh.
Search ko nga yung team Bahog mo.
Huwag mo na kasing i-search. Pindutin mo yung profile ng YouTube ko.
Pinipindot ko nga.
Tapos post, video. Sunod-sunod na ganon. Pang pangatlo lang siguro yon. Parang pangatlo lang yon. Kailan lang yun eh. Ha? Ano nga ka? Hindi pa raw niya napanood yung sa inyo. Ano, ano ba ang pamagat nun? Yun tayo kala Mayor. Hindi, yung kinuhanan ko kayo kala Mayor. Ayan na mga kakre, si Stop Ball. Ay, kala ko pa naman eh, may stop ball eh, hindi pala. <laughs> Ha? Malabo na, ayan. <laughs> Malabo daw eh ka. Ah, Kuya Mac, nakapagyamang pa Kuya Okay ko, malabong ma-stop ball eh kami. <laughs> Naku po, ano ba yan? Ba't lumulod? Ba't doon dumaan? Nadali. <laughs> Ano ba dinaanan mo doon? Ba't pumasal doon? <laughs> Hindi ko pala kunan. Nagkalod-load pa doon.
Di ba si
Mga kakri, uh, Team Hitler. Ayun yung dalawa, si Hitler at saka si Kwan. Kumuha na rin doon.
Literal. Literal.
<laughs> Pagod tuloy si Veterans. Mambira ka, saan mo dinaan? Sa, sa mahirap.
Diyan o.
Bakit tinama sa mahirap? Pag mo dadaan sa mahirap. Kawawa naman yung kalabaw. Nahirapan tuloy oh. Hindi nga.
Nililiko ko na, ayaw pa lumiko.
Ah, ayaw lumiko. <laughs> Kasalanan mo pala, Veterans. Eh, ayaw pala lumiko eh. Nababasa yung cellphone eh. Sila, da, sila Hitler, ayun, andun. Umuulan. Ayun mga kakri, si Hitler. Tingnan natin sila Hitler. Wala na, nainip na si Hitler mga kakri, iniwan na. Parang pag-ibig lang, iniwan na. <laughs> Umalis na si Hitler mga kakri. Iniwan na yung amo niya, ayun.
Ayan na si Macho. Macho, gapito raw ako.
Kung saan saan dadaanan ng mga nangangaryada na raw. Eto, daan, doon pa pupunta raw.
<laughs> Bakit? Bakit nga matanduman?
Ito may butas eh.
<laughs>
Kakaprano pupunta eh.
Hindi pa binutas.
Oo.
Kakabraso bubutasin daw, hindi pa binutas. <laughs> Tara, tanda na. Tanda natin si Hitler. Ah, si Macho. Si Macho at saka si Hitler. Kaprasong bubutasin daw. Hindi binutas ng mga kasama. Doon dumaan sa malayo. <laughs> Sila talaga taga-butas eh. <laughs> Ibig sabihin, doon kayo galing kanina, hindi dyan. Kayo ang lumipat lang dito.
Eh, kami lang, talaga kami lang dalawa ay hila doon eh.
Dalawa lang kami hinila.
Ah, dalawa lang kayo hila dito.
Oo.
Sila lang pala ang lumipat dito.
Eh, pero kahit na dalawa lang kami dyan, agad namin yan.
Hmm.
Kasama ko si Matthew eh.
<laughs>
<laughs> Hindi kinakabahan pagkakasama si Matthew eh. Huwag ka sa butas. Ate Peter, di dumadaan sa butas ng kasama yan. Sa sarili niya gumagawa lagi ng sarili niya eh.
Ah. Dito pala talaga daan.
Lahi-lahi na yung may iniinom.
<laughs>
Naku, talaga nga.
Layo daw ng iniinog mga kay. Sakay nga ako, classmate.
Halika na.
Saka mga ta. Maputik dyan eh. No?
Halika na rito.
Yeah.
Up.
Sugat yung pa ako, nasuya ka pa ako isa.
Ayun sila, ayun yung isang hilay namin, sila Ami ang
Hindi ako yame.
ay si ayun si Muy Muy ang nakakuha. Up, up, up.
Ayan. Ah, ayan. Huh. Himo-himo at si.
Ito gumagawa lagi ng sariling daan, oh.
Tanggalin muna natin payong mga kaklit. Hindi pa naman umuulan na nawala na yung konting. Nakasakay ako dito. Malakas naman tong kalabaw na ito eh. Naalala ko rito si Labato eh. Doon lagi rin ako nakasakay doon. <laughs> Sila Bato, sila sila Laka, sila ano ba yung si Borlog. Kahit may karga yun, nakasakay ako doon. <laughs> Hindi nakakayang sumakay. Malakas kasi yung kalabaw kasi mahina yung kalabaw. Nakakaya eh.
Uh. Saka kasi ito, ito pampalakas dyan, oh. Burike, oh.
<laughs> Ha? Yo, ari ko. May tusok.
Ay, dito na bakit? Ay, burike!
Ha. Si Macho. Oh, ho, ho daw. Masyadong wala.
Talbak lang ng
Mga kakri, Team Hitler. Kahit umuulan, bumabagyo, humahakot. Sabi ni Oke, bumabaha, umahakot kami. Hindi ako pinairam ng bigas. <laughs>
Ako, hindi bigas din eh.
Bumabagyo na, di ba ako pinairam ng bigas? <laughs> Walang dadaanan eh. <laughs>
Pala, magkapit bahay ka.
Uh,